Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Yun talaga ang gusto ko. Ang pasamain ng loob mo. Ang makita kang nag-aalab sa galit. At iparamdam sa'yo na kahit ano pang gawin mo, baliwala yun sa akin. Na hindi kita magawang mahalin. Dahil kaligayahan kong makita ka nasasaktan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kaligayahan Kong Makita Kang Nasasaktan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Pinagbantaan ka ng lokong yun?
Oo, Kuya Arnulfo. At alam kong kaya niyang gawin yon.
Ah, nananakot lang yun. Palibasa, alam niyang matatakutin ka.
Eh, paano kung totohanin niya?
Gano'n na lang ba magpatahimik ng tao? Na parang titiri siya ng pulgas?
Hindi ko na nakikita ang aking anak at apo.
Eh, misayad na yata talaga sa ulong Magno na yun eh.
Kuya, Kuya, anong gagawin natin?
Eh, kung gusto mo, isumbong na natin sa mga pulis.
Huwag!
Ayaw mo naman.
Baka lalo lang mapahamak si Sofia.
Eh, sabi mo nga, hindi kayang saktan ni Magno ang anak mo.
Pero ang apo ko, Kuya, baka kung anong gawin niya. At saka mahirap ding ispilengin ang takbo ng utak ni Magno. Kaya nga walang araw na hindi ako nag-aalala eh. Natatakot ako para sa aking anak at apo.
Hello po, Papa. Papa, tignan niyo po, oh. Meron po akong drawing. Ito po, oh. Nag-drawing po ako ng family.
Huwag ka nga makulit.
Uh, eh, sorry po.
Pagod ako.
Sandali po. Kukunin ko lang po yung tsinelas niyo.
Ano ba? Tumigil ka na nga.
Bakit po?
Doon ka na nga sa kwarto mo. Nakakasira ka ng araw eh. Oh, ano?
Oh.
Iyak pa? Iyak ka? Huwag mo na nga akong dramahan. Ayoko sa batang iyakin.
Oh, anong ginagawa mo dito sa kusina? Ah, gusto mo bang uminom ng gatas? Ay, pagtitimpla kita. Ha, Nico?
Uh, mm, mm, kape po ang gusto ko, Lola Adela.
Kape? Ay, hindi pa po pwede sa'yo ang kape.
Hindi po para sa akin, kundi para po kay Papa.
Ah, ay, eh, pagtitimpla mo ng kape ang papamagno mo.
Opo, Lola Adela. Nagbabasa po kasi siya ng dyaryo.
Naku, ikaw na bata ka. Wala akong masabi. Kahit lagi kang sinisingalan at pinagtataasan ng boses ng papa mo, love na love mo pa rin siya.
<laughs> Siyempre po.
Kasi siya pong papa ko. Sabi nga po dun sa napanood ko sa T V, dapat ang papa at mama minamahal. Kaya love ko po sila pareho.
Kahit hindi mabait sa'yo ang papa mo.
Baka marami lang po siyang problema. Maraming iniisip. Kaya madalas mainit ang ulo. Ganon daw po mga papa eh. Gaya po nung napanood ko.
Ah, ganun ba? Oy, sige na. Ay ako na lamang ang gagawa ng kape.
<laughs> Manang, sarapan niyo po ha.
Oo naman. Baka sakaling matuwa ang Papa Magno mo.
<laughs> Thank you po.
Ay, siya, sige. At tatawagin na lamang kita kapag natimpla ko na.
Okay po.
Napakabait na bata ito si Nico. Ang hindi ko lamang maintindihan, bakit ba hindi siya matanggap ni Sir Magno? Kahit pa ba hindi niya ito anak, wala namang kasalanan ng bata. Isa pa, siya ang kinikilalang ama.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat at agad kang nakarating, Arman. Ayon sa doktor, kailangan na masalinan ng dugo si Darwin dahil bumababa ang bilang ng kanyang platelet. At ikaw lang ang alam kong makatutugma sa tipo ng kanyang dugo.
Tatay Victorio, nalilito pa rin ako sa mga nangyayari.
Nagsinungaling sa'yo si Christine. Ayaw niyang malaman mo na nagkaanak kayo. Kaya ipinakilala niya sa yung ama ni Darwin, yung pinsan niyang lalaki na katukatuwang ko ring nag-aalaga sa bata.
Pero bakit niya ho ginawa yun?
Dahil natatakot siyang baka kunin mo si Darwin sa poder niya. Lalo na nang makita mo miserableng kalagayan niya.
Hindi ho niya dapat pinangungunahan ang sitwasyon. Dahil sa mga sandaling ito, wala akong ibang gustong gawin kundi ang mailigtas ang buhay ng anak ko. Kahit buong buhay ko, handa kong ibigay ngayon sa anak ko, Tatay Victorio.
Natatandaan mo yung gabing paulit-ulit kong ibinigay sa iyo ang aking sarili bago ako ganap na lumayo. Oo, si Darwin na naging bunga nun. Ngayon, sumbatan mo akong muli dahil bukod sa hindi ko pagsipot sa ating kasal, pinagkait ko rin sa iyo ang karapatan mong malaman na nagkaanak tayo pagkatapos ng gabing yon.
Hindi. Hindi kita susumbatan dahil mahal kita, Christine. Kung alam mo lang na sa buong panahon ng iyong paglayo, wala akong hiniling sa Diyos kundi ang matagpuan ka. At ngayon napatunayan kong may anak tayo, lalong hindi na tayo dapat pang maghiwalay.
Huwag mong lokohin ang sarili mo, Arman. Sinasabi mo lang yan dahil naaawa ka sa kalagayan ko at ni Darwin. Tutal, tapos na ang pagkakawang gawa mo sa anak ko. Pwede ka nang umalis. At ang kaisa-isa kong pakiusap, huwag na huwag ka nang babalik.
Ganyan na ba talaga karamot ang puso mo? Kaya mo nang isakripisyo pati isipan at kinabukasan ng anak mo? Hindi mo siya dapat idamay sa galit mo sa mundo dahil lang sa sinapit mo. Karapatan din niyang magkaroon ng isang maayos na buhay.
Ngayon, lumalabas sa bibig mo na nagkaka-interes ka sa anak ko.
Kung yan ang interpretasyon mo sa mga sinasabi ko, wala na akong magagawa. Pero gusto kong malaman mo na kung hindi mas madali ang naging paglimot ko noong magkalayo tayo, mas magiging mahirap ngayon sa akin ang sitwasyon. Dahil dalawa na kayo ng anak natin na hindi mawawala sa isip ko.
Umalis ka na, Arman.
Christine.
Umalis ka na. Ayoko nang marinig ang iba mo pagsasabihin. Hindi ka namin kailangan ng anak ko. Nakikiusap ako sa'yo. Umalis ka na.
Alis.
Huwag po. Ah!
Ay!
Tigas ng ulo mo!
Ano ba? Napakawalang hiya mo, Magno!
Mama!
Nico! Nico, anak! Huwag kang mag-alala. Nandito si Mama. Hindi kita pababayaan. Napakawalang hiya mo talaga!
Ano?
Hindi ka na naawa sa bata!
Bakit ko siya kaawaan? Dahil sa batang yan, hindi mo makalimutan si Wilson!
Hindi yun totoo! Kung meron mang ipinapaalala sa akin si Nico, hindi yun si Wilson, kundi ang bangungot na lang yan!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hayop siya. Napakawalang hiya niya, Manang.
Nagulat din ako sa narinig ko, Sofia.
Pinagplanuhan pala niyang lahat. Si Wilson ang tangi kong pag-asa. Pero pinatay niya. Dahil ang gusto niya, bumagsak ako sa mga kamay niya.
Ganun ka niya kamahal. Ayaw niyang maagaw ka ng iba.
Napakasama niya. Mamamatay tao siya. Magbabayad siya!
Pambihira. Kung hindi ka pa magkakaroon ng mabigat na problema, hindi mo pa ako maalalang yayaing uminom, ha?
Gusto ko lang na makakasama, Juancho.
Bakit? May problema kayo ni Sofia?
Mula nang magsama kami, wala eh. Hindi na kami nawala ng problema.
Alam mo, pare ko, ha? Kung hindi kayo masaya sa relasyon niyo, bakit hindi pa kayo maghiwalay?
Hindi mo kasi ako naiintindihan eh.
Kasi ganito yun, ha? Sa pag-ibig, dapat dalawa kayo nagmamahal. Hindi maaaring isa lang. Hindi tama yun.
Sinasabi mo yon dahil wala ka sa posisyon ko. Mahal na mahal ko si Sofia. Siya ang buhay ko. Ang kaligayahan ko.
Sige na, Sofia. Ayusin niyo na ang inyong mga gamit.
Bakit po, Manang?
Umalis na kayo rito.
Ano po?
Alam kong nahihirapan ka na. At si Nico, naaawa na rin ako sa bata.
Ah, hahayaan niyong umalis kami na rito?
Oo, Sofia.
Paano kayo? Baka mapahamak kayo. Baka mamaya kung anong gawin sa inyo ni Magno.
Huwag niyo na akong alalahanin. Matanda na ako. Pagod na rin akong lagi na lamang nagpapadaig sa takot. At gusto ko namang may gawing mabuti sa buhay ko bago man lamang ako mawala. At ito na yon, ang hayaan kayong mag-ina na umalis dito para sa inyong kaligtasan.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Kaligayahan kong Makita kang Nasasaktan. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Eddie Legaspi, Dante Castro, at si Rosana Villegas sa papel na Sofia. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Eduardo Legaspi. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.